Pumanaw na ang nanay ng singer-actress na si Gigi de Lana na si Imelda de Lana noong Martes ng gabi, May 14. Ibinahagi ni Gigi sa publiko ang malungkot na balita sa pamamagitan ng kanyang Facebook at Instagram account. Eksaktong 9:19 daw ng gabi sumakabilang buhay ang kanyang ina, kalakip ang ilang litrato nila ni Ginang Imelda ay ang mensahe ng pamamaalam ng kapamilya singer. Salamat sa lahat ng dasal niyo kay Mama, she passed away at 9:19 p.m. May 14, 2024, mahal na mahal kita Mama. Pahinga ka na, ang caption ni Gigi sa kanyang FB post. Sa kanya namang Instagram page, nagpost din si Gigi ng mga solo photos ng ina at ng ilang litrato nila together. Ang inilagay niyang caption dito ay, "Mahal na mahal kita Mama, pahinga ka na." Matatandaang noong May 8 ay nagpost din si Gigi ng isang video na kuha sa isa niyang show sa Amerika kasama ang kanyang banda na Gigi Vibes. Doon mapapanood ang pag-amin ng dalaga na habang masaya at todo bigay ang kanyang pagpe-perform ay inaatake rin siya ng kalungkutan at pangamba. Nasa ICU daw kasi sa isang ospital ang kanyang nanay at nakikipaglaban para sa buhay nito. Hindi nga raw niya alam kung maabutan pa niya ng buhay ang ina sa pag-uwi niya sa Pilipinas. My mom is at the ICU now, if you have seen my stories, meron dong prayer, if you wanna pray for my mom, you can pray for her if you want. She's fighting for her life now and I don't know if pag-uwi ko andun pa siya, but I really wish she will be there. I really wanna hug her, kiss her because, you know, hindi mo alam kung kailan mawawala yung taong mahalaga sa'yo. So, spend the time sa kanila and love with all your heart. There's nothing wrong with it, just love, para hindi ka rin mag-regret, because now I am regretting things that I didn't do with my mom. I love her so much. And please love your family kasi sila yung nandyan para sa inyo, trust me, they love you with all their heart. Mahal na mahal kayo ng parents niyo, ang madamdaming pahayag ni Gigi.
My mom is at the ICU now. If you have seen my stories, meron dong prayer. If you want to pray for my mom, you can pray for her if you want. She's fighting for her life now, and I don't know if pag-uwi ko, andun pa siya. But I really wish she will be there. I really want to hug her and kiss her. Because hindi nyo alam kung kailan mawawala yung taong mahalaga sa'yo. So spend the time sa kanila and love with all your heart. There's nothing wrong with it. Just love.
Para hindi ka rin mag-regret. Because now I am regretting things that I didn't do with my mom. I love her so much. And please love your family. Kasi sila lang yung nandyan para sa inyo. Trust me, they love you with all their heart. Mahal na mahal kayo ng parents niyo.
Last year, ibinalita ni Gigi na may stage 4 breast cancer ang ina at 4 na taon na itong nakikipaglaban sa kanyang sakit. "Mas iniisip ko yung mom ko kasi yung sa akin, pwede pang maagapan. To be honest, hindi ko na siya iso-sugarcoat, she's not gonna be well. I don't know when, pero at this moment of time, I'll do my best to stay with her, inaalagaan ko siya. And lahat na nga ng gusto niyang kainin binibigay ko kasi sinabi na ng doktor na wala nang bawal sa kanya, she can eat whatever she wants, no limits. So, kung gusto niyong malaman, sa gamot, nagmo-morphine siya, that's 3 to 4 times a day, now, hindi pa niya matanggap, eh, pero ako, kailangan kong tanggapin," ang pahayag noon ni Gigi.